Okay guys, welcome sa panibagong video natin, no. Pag-usapan naman natin yung mga traffic officer, no, dito sa Pilipinas, yung LTO, MMDA, police, no. Kayo ba guys, may mga experience ba kayo na nagustuhan o hindi nyo gusto? I-comment down below nyo, ikwento nyo yung mga bagay na yon. Sa palagay nyo ba maganda yung sistema ng ating traffic officer, traffic rules, at mga penalty? I-comment nyo, no, at mag-share. Baka may mga bagay kayo na magandang sabihin at matuto tayo, no. Ito kasi sabihin ko, baka hindi natin masabi lahat na mga problema, pero ito yung mga bagay na gusto ko lang i-share, sabihin, no. Siguro parang may entertain at baka makapulot din tayo ng additional knowledge, no. O gusto ko lang din kung ano yung pwede pang mabago sa ating sistemang sa traffic, no. Sa akin guys, no, siguro sa traffic lights muna tayo, no. Sa traffic lights guys, ako kasi nabiyahe ko buong Metro Manila, no. Actually guys, yung traffic light, iba-iba yung ano, <laughs> iba-iba yung oras, no. Kumbaga pag ano na, pag magre-red na, minsan 3 seconds bago mag-red, minsan 2 seconds, minsan 1 seconds, minsan bilang red, no. Ewan ko guys kung bakit ganun, feeling ko lang, opinion ko lang, parang sinasadya yun. Kasi noon talamak yung ano yung beating the red light, no. Kumbaga pinagkakaperahan. Minsan kasi, no, yung mga traffic officer at mga traffic hindi na ginawang public service, no, ginawa ng negosyo, no. I'm sorry to tell, pero ang dami ko din experience. May mga experience ako, hindi pala madami, no, pero maraming experience yung mga kapwa natin, no, na nagmamaneho sa kalye, no, na minsan hindi na public service yung ginagawa nila, kundi pang kukurakot o pang ano, pang lalamang, no. Kaya siguro kaya ganun, mabilis, para iba-iba, nakakalito. Kaya kailangan mo mag-ingat. Sa mga traffic officer guys, ano eh, minsan Iba, parang feeling ko konti na lang din yung matino eh. Minsan pera-pera na lang kasi parang hinahabol na yung incentives. Siyempre may incentives yan yung mga yan eh. Kaya parang mas gusto pa nila yung manghuli kaysa mag-assist sa traffic, no? No, yun talaga dapat nilang mas tututukan yung trabaho talaga mag-assist eh, ng mga traffic, hindi yung manghuli. Tama naman guys to. Tama naman mag-penalty sa mga violator. Ako guys, no, sa tagal ko na nagmamaneho, ano yun, hindi ako natikitan eh. Pero natikitan lang ako ng ano, MMDA. May binaba kasi ako dun sa ano, ang mali ko nun, may pinick up akong passenger, mototaxi, dun sa EDSA, sa bus lane, sa bus, sa terminal yun, kaso nga lang, dun ako sa bike lane nag-pick up, eh may sign pala sa taas, hindi ko napansin, hindi na rin ako umangal na ipagtalo guys, kasi mali ko rin naman eh. Pero, syempre hindi ko rin napansin, pero mali ko yun kahit hindi ko napansin guys ha. Kaya hindi na ako naipagtalo. Pero ang masama lang sa loob ko guys, nasa halos ano lang siya, mga 100 meters lang siya. Parang pinanood niya lang ako na magsakay. Dapat guys, diba, sasawayin mo eh. Ay, huwag ka dyan, ano, diba? Kaya ano, dapat pala binaba ko na lang. Hindi, penalty din ako 1,000. Eh kung hindi ka abala pa yun, siyempre pupunta ka para mag ano yung ano mo, lisensya mo, tapos may fine ka pa ng 1,000, diba? Eh, minsan ang lalaki ng mga fines guys eh, diba? Okay naman yung mga fines guys, pero paano yung mga below minimum, diba? Ilang araw nila ano, pagtatrabahuan yun para sa fines na yun, diba? Ako talaga mapalo talaga ako sa rules eh. Mayroon akong vlog guys na previews about sa mga ano, driving. Pwede nyo mapanood. Pero ako guys, mapalo talaga. Strict kasi ako eh. Pero hindi ko lang talaga napansin yun. Pero ayun nga lang no, dapat kung talaga mayroon silang malasakit no, eh bawal dyan. Andiyan ka naman sa halos harap ko eh, no? Tapos hulihin mo ako, 'di ba? Gutom ka pag ganun. Tapos pero pa ako na ano, buti naawa sa akin. Pero mali ko din yun. Pero yun, dalawang beses sa tagal ko nagmamaneho guys ha. Sa ilang taon, 10 years. Dalawang beses lang ako nagka-violation. Yun yung isa. Yung, pero hindi ako na-charge doon sa pangalawang violation ko. Pero hindi ko rin nagustuhan yung ano eh. May ano kasi ako, alam kong safe ako guys, safe. Tapos ano na, alas 3. Alas 3 na ng madaling araw yun. Nagtatago. <laughs> Nagtatago pero alas 3 na. Di ba? Hindi na public service yung mga ganun eh, no? Isipin mo naman yung magtatago ka. Ba't ka magtatago? Huwag ka magtago kung ginagawa mo yung ano mo. Dapat andiyan ka, di ba? Pero mali ko yun guys. Di na naman dapat na din maging katwiran yun na ano kasi. Pero wala kasing ano dun eh. Wala kasing sign din eh, di ba? Wala din sign na bawal ka mag U-turn. Pero alam mo ba ang parang sabi, hindi ano, tapos gusto pa ano, ewan ko, yung lagi pa nilang panakot yung ano, yung ano ba yung ano, yung mas malaking multa, yung tawag doon, yung term na yon, yung ano ba yan, makakalimutin na ako. Yung dangerous na ano, pag turn, yung sa mga i-charge ka ng pang dangerous na ano, pero hindi naman yun yung ano mo ginawa, dangerous. Kumbaga dangerous. Malaking multa yun guys eh. Ay yung laging panakot nila eh. Kaya alam mo guys, minsan nakakaano eh. No? Tapos yung mga talagang pera-pera na eh. Pero actually gusto ko yung ano eh, yung NCAP. Kaso ano eh, maganda yung ano eh, maganda yung, doon muna tayo sa maganda ah. Pero sabihin ko yung pangit, di ko rin gusto yung NCAP eh. Pero gusto ko yung ideya ng NCAP. Doon muna tayo sa ideya ng NCAP. Napakaganda ng ideya ng NCAP eh. Kasi NCAP ano siya eh, wala nang pagtalo-talo, wala nang, basta pag nakagawa ka ng mali, maano ka, mapapain ka. Ayun eh, ang ganda ng layunin eh. Yung layunin ba? Pero guys, di ko siya gusto ngayon gawa ng sistema ng traffic natin. 'Di ba? Sistema, hindi pa siya angkop eh. Hindi pa siya maganda yung sistema ng ano natin eh. Kalsada natin eh. Wala pa siyang maayos na sa bike lane eh. Tapos napakasikip eh. Tapos sa motorcycle lane. Minsan, dapat sa common sense guys, kung gagamitin, sabi nga ni Colonel Bosita, kung gagamitin natin ng talino, dapat paggamitin na yung ano eh. Sa sobrang traffic guys, minsan walang galawan, tapos ayaw mong paggamitin yung bike lane.
At respeto, oo, respeto natin yan. Pero guys, yung konting time na pwede kang ano, 'di ba? Pagamitin sana yung bike lane eh, kasi konti lang din yung gumagamit. Eh, at least makakaano. Pero kung strict sila doon, gawa nila ng lane yung motorcycle lane. Although meron naman yung ibang kalsada, pero karamihan wala. Tapos ginagawa rin nilang trap din yun eh. Yung para makahuli. Tapos minsan sinasadya nila yung ibang mga ano. Kasi kung gusto mo, ayaw mo talagang padaanin. Ako guys, di ako dumadaan halos doon sa bike lane ha. Pero kumbaga sa mga bus lane, may mga bus lane, lalo sa bus lane, di ako dumadaan. Tapos yung ibang mga sasakyan, kasi kung gusto mo talaga, magkaroon ka ng barrier. Kumbaga gusto mo rin merong taong ano, lalo minsan nakakalito. Minsan dati pinagpwede, tapos may mga araw na hindi pwede. Kaya ang dami na nahuli. Ako, never ako nahuli dyan kasi kahit bawal o pwede, hindi ko na inaano. Pero bawal talaga guys. Kaya ayun, minsan nagiging trap din eh. May mga trap din sila dyan eh, yung mga pag U-turn, U-turn, o pang dapat turn left. 'Diba? Minsan ililito ka nila eh. Minsan, dapat talaga ayusin nila yung mga road marking, mga sign. Minsan di mo na makita yung sign eh. 'Di ba? Kaya ang hirap din eh. Pero yung NCAP maganda sana, kaso hindi pa siya angkop sa Pilipinas eh. Kasi actually guys, sa Australia, ano yan eh, parang NCAP din eh. Parang NCAP din, malalaman mo na lang may violation ka. Hindi mo, wala nang pagtalo-talo, di ba? Minsan nagkukos pa ng traffic o kaya pag nagkabunggo, nagka-aksidentihan. Ang guys, ganito guys, ang napakaganda ng diskarte. Kunyari, nagkabungguan, nagkakita kasi ako nagkabungguan eh. May dalawang kotse, ang bilis, nagkabungguan. Hindi nila, pag nagkabungguan sila, pero hindi, well, di naman sobrang lala guys ha, pare sila boy. Parang malakas lang impact pero wala naman na disgrasya. Ngayon, ang ano pala niyan, pag nagkabungguan sila, may mga, ang daming, sa buong Australia kasi guys, ang daming CCTV kaysa mga kalsada, lalo sa mga normal street lang din ng tao, pati sa mga kalsada. Pag nagkabungguan sila guys, wag mo munang galawin yung sasakyan, wag mo munang umatras o kaya wag kang lalabas. May camera yung ang daming iilaw, parang sunod-sunod na yung picture, iba-ibang angle. Tapos may video din yon bago kayo nagbaga. Para yun gagamitin ng evidence, i-review yun kung sino ba nagkasala, siya may magpa-fine. Tapos wag mong aalisin agad yung ano mo kasi talo ka doon. Pag napicturean na siya guys, Tapos bila silang ano, yung pagtapos sa mga siguro mga 10 seconds sa picturean yun. Oo, sa CCTV sa taas. Tapos pagtapos yung guys, pwede na kayong mag-split. Tapos punta na kayong ano, punta na kanya-kanyang destination. Yung parang ano lang, nagkabungguan lang kayo, tapos wala nangyari. Tapos aalis na kayo, hindi na yung magbabarilan pa, magmumura, magsasapakan, tapos may marami pang magiging malala na mangyayari. Diba ganun yung sistema sa Pilipinas? Doon guys, kasi minsan nagkukos pa tayo, diba? Ang haba ng away, tapos sa EDSA, napakalayo na ng traffic. Dapat igilid na lang nila, pero ang tagal ng ano, yung sistema natin, yung kapanahunan ni Kopong-Kopong. Kumbaga, mabilisan ng picture na yun. Alis na kayo dyan para di na kayo sagabal sa ano. Although wala naman traffic sa Australia, pero ganun kabilis. Diba? Kumbaga NCAP, ang ganda eh, ang ganda eh. Pa-NCAP din yun eh, yung style nun eh, yung NCAP. Parang sa Australia din yung datingan eh. Yung kailangan umalis na kayo kasi 'di ba talo-talo. Kaya maganda, maganda kaso <laughs> hindi talaga pa siya ano eh sa nangyayari. Tapos ang daming natikitan sa NCAP ng ano na hindi naman karapat dapat. Kasi pag konting kamali ka dyan guys, minsan kasi kulang yung mga CCTV kasi hindi ka nakita bakit ka umabante, meron palang ambulansya. Eh umabante ka, eh ticket ka. Kaya may mga napapanood tayo na bakit ayaw nila na umabante kahit may mga ano, may ambulansya, 'di ba? Na-stuck nga lang ambulansya, ayaw umabante nang nasa harap. Kasi 'di ba dati na wala namang NCAP, ganun ginagawa natin eh. Paparaan tayo, pero kung wala na tayong ano, wala na tayong magilidan, dediretso tayo. Kasi may ambulansya. Eh walang gusto magano kasi mahuli sila ng NCAP. Ang daming ano. Kaya kailangan ayusin pa muna yung NCAP eh. Kumbaga dry run, parang dry run muna. Tapos wag mo nang gawin yan kung hindi pa maayos yung kalsada. Kasi ang gulo ng kalsada eh. Kulang pa sa hindi maayos, wala pang maayos na road marking, signboard. Tapos yung sistema, dapat ayusin. Ang ganda eh, maganda naman talaga yung NCAP eh. Yung sistema pa hindi pa maayos eh. Sobrang traffic kasi sa Pilipinas. Kaya, pero magagawan pa naman ng solusyon yan eh. Pero Ayun nga, sana ayusin pa at yung ano din mga penalty, pababain lalo sa mga ano eh. Kasi for example, bilyonaryo o milyonaryo, o magkano lang naman sa kanya yung ano, yung penalty. Eh pag sa mga normal na Pilipino, 'di ba? Eh, ilang araw pa nilang kunyari 5K. Oh, sabi natin baka isang buwan pa nilang ano yun, saan nila pupulutin yung ganun, 'di ba? Isipin mo, sa isang araw lang na pagkamali na ganun, tapos babayaran mo yung ganun kalaki. Sobrang mahal. Yung mga foreigner nga dito, namamahalan yung sa violation natin eh. Kaya yung Pilipino na yung fines na yon ay sobrang sobrang mahal, ilang araw nilang pagbabayaran, 'di ba? Pero gawan sana wag na nilang ano, minsan may mga barrier na, may barrier, dating may barrier na, tapos tatanggalin nila para yung iba pwedeng lumusot tapos mahuli. Alam mo may mga ganun, kumbaga intentional yung ginagawa nila. Eh may barrier na yan tapos tatanggalin mo kasi pag lumusot bawal yun, huli, 'di ba? Kumbaga minsan pinagagatasan din nila yung mga ano eh. Yun yung masakit na katotohanan eh sa traffic dito sa Pilipinas. Talagang ginagatasan talaga yung ano eh. Kaya guys, kung meron kayong mga experiences o mga karagdagan, welcome kayo at ikwento nyo at mag-comment sa about sa topic na pinag-usapan natin ngayon. At magkita-kita na lang ulit tayo guys sa susunod pa nating video. Bye.